A day in a life as a seaman's wife, collection specialist, mom of three, content creator, at lahat na, anak baka. For today's video, mga mare, eto, samahan nyo nga ako dahil may aalis nga na kasama ni Mister at sasakay na naman nga sa barko. Kaya eto, nagpabili nga siya ng mga vape na ipapadala sa kanya. Sobrang mahal kasi ng vape sa barko, mga mare, nasa $25 nga yung isang piraso. Diyos ko, ginawa nilang negosyo, naksyota. Nag-request nga rin ng bagoong alamang si Mister, mga mare, at sabi niya lagyan ko raw ng baboy, kaya eto, nagluto na agad ako. Bumili nga lang ako ng 1 kilong liempo, mga mare, dahil piprituin ko nga yun mamaya kasama nga sa paggisa ko, at bumili nga rin ako ng bagoong na galing pa sa Guagua, ganun. Nabibili kasi bagoong dito sa Mabalacat, mga mare, medyo maalat siya, kaya nga pinapunta ko nga agad si kuya ko para nga siya yung bumili dun sa Guagua at dinala pa niya dito. Diyos ko, nagbiyahe pa siya ng 2 oras para sa bagoong na to. Ewan ko ba, mga mare, kapag nga may umuuwing kasama si Mister, ay ito nga yung lagi niyang pinapadala dahil namimiss nga niya yung luto ko na bagoong. Sabi ko naman sa kanya, mga mare, kahit matalamsikan ako ng mga mantika dito ay okay lang, basta yung 80% ng allotment mapupunta sa akin. Chares. Kayo, mga mare, na may mga asawang seaman din at may mga asawang OFW, alam ko na pag may umaalis nga ng mga kasama natin sa abroad ay Diyos ko, nagpapadala rin tayo. At dahil wala nga bagoong sa barko, mga mare, kaya nga ito nga lagi nire-request ni Mister na ipadala ko dun dahil ito matagal nga ang masira. Ganun. Nilalagyan ko nga pala ng suka yung bagoong, mga mare, para nga matanggal yung lansa. Naglalagay din ako ng asukal tsaka ng ketchup para maganda-ganda nga yung kulay niya. Naglagay nga rin ako ng maraming sili, mga mare, dahil nga pag gusto niyang maanghang ay Diyos ko, pipiga na lang siya dun. Pinakuluan ko nga ito ng maigi, mga mare, at sinigurado ko nga na kumukulo siya sa sarili niya mantika para nga matagal yung shelf life niya, ganun. Alam niyo ba, mga mare, yung araw-araw nilang kinakain sa barko ay nakakasawa din dahil yung breakfast nila doon puro itlog, bacon ng paulit-ulit, ganun. Nag-request nga rin pala ng chicharon si Mister, mga mare, at binili nga rin to doon sa Guagua. Diyos ko, pangalayo ng mga pinagbilan. Tuwang-tuwa nga rin si Mister, mga mare, nung pinakita ko nga sa kanya yung niluto kong bagoong pati yung mga ipapadala ko nga sa kanya. Diyos ko, excited na siyang makuha. Huwag nga tayong puro hinala, mga mare, sa mga jowa natin. Gawan din natin ng effort para lalo nila tayong mahalin. Naksyota. Chares. Ganun talaga siguro pag nagmamahal, mga mare, lalo na pag LDR kayo, Diyos ko, ibibigay mo talaga lahat ng effort. Hindi pwedeng puro duda lang. After ko nga balutin ng maigi yung bagoong, mga mare, para nga iwas leak, ay ito nga, gagawa nga ako ng love letter para kay Mister para kiligin naman siya at dagdagan niya yung padala. Chares. Diyos ko, para nga akong bumalik sa high school, mga mare, dahil gumagawa pa nga ako ng love letter kahit matagal na kami mag-asawa. Nakbaka. Alam naman natin, mga mare, na sobrang hirap talaga yung pagtatrabaho sa barko, kaya nga dapat naglalagay din talaga tayo ng effort na tayo mga misis nila na nandito sa Pinas, hindi yung puro tanggap lang ng tanggap ng pera, ganun. Chares. After ko nga matapos yung love letter ko para kay Mister, mga mare, inipit ko nga lang yan sa loob ng vape. 5 piraso nga yung vape. Bahala na siya kung ano yung bubuksan niya dyan. Sobrang excited na nga niya matanggap yan, mga mare. 2 days nga yung biyahe nung kasama niya, kaya i-update ko talaga kayo kapag natanggap na niya. Yun lang, salamat!